Ilang linggo matapos ang temporary closure mula sa Quezon City Government, nagbukas na muli ang mga lechonan sa La Loma. Yan ang umaarangkadang balita ni Mari Ocampo.
3 linggong tigil operasyon ang mga lechonan sa kahabaan ng La Loma dahil sa banta ng African Swine Fever. Pero nitong nakaraang linggo lamang, binigyan na sila ng go signal ng Quezon City Government para ipagpatuloy ang pagbebenta sa publiko. Ngunit ang nooy maingay at dinudumog na kalye, tila malamlam na.
Medyo mahirap ngayon kasi para na kami uli nag-start sa umpisa. Kasi yung mga regular customer namin nawala. Siyempre naghanap din sila kung saan sila bibili kasi nga wala kami mga tinda.
Kwento ni Ariel na isa sa mga owner ng lechonan sa La Loma, pinakaapektado ng closure ang kanilang mga tauhan, pati na rin ang advance orders na para sana ngayong Disyembre.
Nirefund namin lahat. So, yung iba nag-down payment, yung iba full payment, binalik namin kasi hindi namin sure na kung kailan kami mag-open.
Sinusubukan aniyang panatilihing balanse ang presyo ng mga lechon sa kabila ng naging closure. Isa kasi sa mga naging kondisyon ng QCLGU bago sila makabalik ay ikakatay na ang lahat ng baboy sa accredited na slaughterhouse ng National Meat Inspection Service o NMIS. Kaya hindi maiwasan ng lechonan owner na si Renato na itaas ang mga presyo ng kanyang paninda. Mula sa 6,000, 10,000 na ang pinakamurang lechon sa kanilang tindahan, habang pumalo na sa 25,000 ang dating nasa 20,000 lamang.
Ay malaki, malaking, malaki talaga epekto. Dahil ang laki na, kaya malaki tinaas ng lechon ng presyo. Dahil doon sa pag-expenses sa pag-transport ng lechon, tsaka pagkatay sa slaughterhouse. Dahil parehas may bayad.
Sa 14 na ipinasara, 12 pa lamang ang nagbubukas. Ang natirang dalawa, inilalakad pa rin daw sa City Hall ang ilang papeles na napag-usapan kasama ang LGU. Ngunit tiniyak naman nila na hindi ito konektado sa ASF mismo. Kaya ilang linggo bago ang Kapaskuhan, may panawagan ang mga tao sa La Loma.
Pwede na kayo uling bumili at sure na safe na po. Galing na po sa Quezon City na safe na po ang La Loma.
Ako, si Mari Ocampo ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.